Yeah! Good morning, guys! Nandito tayo ngayon sa Kaikoura at nandito tayo sa may beach. At pakita ko sa inyo yung beach, guys. Alright, kita niyo yung beach? Baba tayo dito. Ayan ah, daming seagulls, guys. Oh. Mga nagpapahinga yung mga seagulls. Oh. Kita niyo ba yung seagulls? Ayan, para mga kalapating puti. Ayan, dito tayo, po tayo dito. Ayan, nilalagyan nila ng mga sangang ganyan dito para pwede kang umupo, pwede kang tumambay. Ayan. Upo muna tayo dito. Alright. Pakita ko sa inyo yung seagulls, guys. Ayun o, kumpulan sila oh. Tapos kung nakikita nyo yan, meron nag-fishing. May fishing pole na nandun at saka balde. Naghahantay lang ng isda. <laughs> So, ganyan dito. Today, walang masyadong tao kasi Monday. So, maraming tao dito pag weekends. Saturday and Sunday. Doon sa kabila, maraming tao. Pero dito sa pinestuhan ko, walang masyadong tao. So, pwede tayo magkwentuhan. Hindi ko alam kung rinig niyo ako o rinig niyo yung lakas ng hangin dito. Pero sana clear yung audio natin. Ha? So, magkwentuhan ulit tayo. Yung nakaraan ang pinag-usapan natin kung bakit ayoko magpautang ng pera. No? Ngayon naman ang pag-usapan natin ay bakit magandang umiwas sa mga taong toxic. Okay? <laughs> Kayo ba ay may kakilalang mga taong toxic, guys? Ha? Maraming klase ng toxic na tao, no? Lalo na sa Pilipinas, maraming toxic na tao dyan. Pakita ko muna sa inyo tong view, guys. Napakaganda ng beach. Ayan, oh. Ah, sarap. Ang lamig. Malamig ang simoy ng hangin dito, guys, kahit na mainit yung araw. Alas 12 ng tanghali ngayon, guys. So, ano, daming ano, ganda ng mga alon ng tubig. Okay, balik tayo sa kwentuhan. Kayo ba pinipili nyo rin na umiwas sa mga taong toxic? Marami kasing klase ng toxic na tao eh, di ba? Yung masyadong negative, masyadong pabida, masyadong, alam mo yun, basta yung nagbibigay ng bad vibes sa mga araw natin. No? So ako kasi usually, umiiwas talaga ako sa mga taong toxic. At ito yung ilang dahilan kung bakit ako umiiwas sa mga taong toxic. No? So una, kaya ako umiiwas sa mga taong toxic ay para sa aking peace of mind. No? Kasi mas tahimik ang buhay kung hindi ka nai-involve sa mga drama at sa mga negativity. Ano? Kasi yung mga taong toxic na yan, maghahatid lang ng negativity sa sa buhay natin. And yung negativity na yan, nakakasira ng araw. No? Yung drama, nakakasira rin ng araw yan. Pag may problema ka, pag nagdrama ka, lalo lang lalala yung problema mo kasi hindi ka nagiging focus. So kung drama at negativity ang hatid ng mga toxic na tao, ay pinipili ko talaga na umiwas sa mga yan. Para sa akin, peace of mind. No? Pag may peace of mind ka, mas maganda ang araw mo, mas magiging productive ka, and alam mo yun, magiging good vibes ang paligid, di ba? So yun ang una kong dahilan para sa akin peace of mind. Alright? So pangalawa is para maiwas din sa stress, no? Para malesen yung stress ko sa buhay. Kasi wala namang perpektong buhay, no? Lahat tayo may dinadala. Ngayon, kung dadagdagan mo pa ng mga toxic na tao sa paligid mo, ay madadagdagan lang din yung stress mo, no? Ako na yung mag-a-adjust para makaiwas sa bad vibes and emotional manipulation, ika nga. Kasi yung mga taong toxic, hindi mo namamalayan. Pagsama ka ng sama dyan, hindi mo napapansin na namamanipulate na nila yung buhay mo. Imbis na maganda yung araw mo, napapapangit nila kasi nagpapa-apekto ka o hindi ka umiiwas. So, mas pinipili ko talagang umiwas sa mga toxic na tao para malesen yung stress ko. Ano pa ba? So, pangatlo, syempre, pag may peace of mind ka at nalilesen yung stress mo, ay maganda ang resulta o maganda ang epekto sa mental health mo. So, yun yung pangatlo. Inaalagaan ko yung mental health ko. Kaya ako umiiwas sa mga taong toxic. Kasi yung mga taong toxic, parang mga ano yan eh, parang mga vampira, ganon. <laughs> Kasi nakakaubos sila ng lakas pag pinatulan mo ng pinatulan o parang, alam mo yon, masisira lang talaga ang araw mo kung papatulan mo ng papatulan yung mga taong toxic. And kung papaligiran mo naman yung paligid mo ng mga toxic na tao, ay baka maging toxic ka na rin, no? So, yan ang isa sa mga dahilan kung bakit ko iniiwasan. Pangatlong dahilan is inaalagaan ko yung mental health ko. Alright. So, pang-apat na dahilan kung bakit ako umiiwas sa mga taong toxic ay para sa aking growth, para umunlad ako bilang tao, para mas magawa ko pa yung mga bagay na mas importante. Kasi pag napalibutan ka ng mga toxic na tao, yung iba dyan hihilahin ka pababa eh. Alam mo yun? Parang pag may gusto kang gawin, lagi silang may paraan para pigilan ka na gawin yon. Kasi ayaw nila yung nalalamangan sila, naiinggit sila sa'yo, nagiging threat ka sa kanila dahil mas magaling ka sa kanila. Ang mga toxic na tao is mahilig manghila yan pababa para hindi ka umunlad, para hindi mo magawa yung mga plano mo sa buhay. Kaya ako, ang ginagawa ko, bukod sa umiiwas ako sa mga toxic na tao, eh, iniiwasan ko rin na magbanggit sa kanila ng mga plano ko sa buhay. Kasi minsan, hindi mo naman maiiwasan talaga na Ay, alam mo yon, yung 100% maiwasan yung mga toxic. Minsan makakasalubong mo yan. Pangit naman kung magiging masamang tao ka sa kanila kasi parang toxic ka rin sa kanila, no? <laughs> So minsan pinapakisamahan ko lang din, pero hindi na para sabihin ko yung mga plano ko sa buhay, hindi na para samahan ko sila araw-araw, hindi na para gawin ko silang regular sa circle ko. Bilang tao ako, 42 na ako, 42 years old na ako. Gusto ko talaga, puro improvement na yung ginagawa ko sa buhay and at the same time, nag-e-enjoy ako. Palagay ko hindi mabibigay ng pagkakataon yan kung meron akong kasamang toxic. And panglimang dahilan ko kung bakit ako umiiwas sa mga toxic na tao is dahil mas healthy kung ang oras ko ay i-google ko na lang dun sa mga taong nagmamahal talaga sa akin at sumusuporta sa akin at hindi dun sa mga taong toxic na nanghihila lang sa akin pababa. Alam mo yun, makapagbigay ng oras sa mga taong worth it talaga. Mas healthy na relationship dun sa mga tao na deserving. Siyempre, dun ka lang sa karapat dapat. Mas i-google ko yung oras ko sa kanila kaysa sa mga taong toxic. So, yan yung panglimang dahilan ko. Lagi ko kasing tinatandaan na gusto kong gumaan ang buhay ko. Para gumaan ang buhay ko, dapat umiwas ako sa mga taong mabigat kasama. Diba? Alam ko, hindi ko sinabing pabigat yung mga nasa paligid ko. Ano? Hindi ganon. Meron kasing mga taong hirap sa buhay pero alam mo na hindi sila toxic. Gumagawa sila ng paraan at nakikita at nararamdaman mo yun. Pero may mga tao kasing toxic na parang may pasan-pasan ka palagi na hinihila ka talaga pababa. Ayoko talaga ng toxic. Kayo ba? Gusto nyo ba ng mga toxic na tao? <laughs> Oo, may mga kasama ba kayong toxic? May mga kasama ba kayong kamag-anak, kaibigan, <laughs> katrabaho? Alam ko, hindi nawawala yan eh. Sa pamilya, sa pagkakaibigan at sa mga katrabaho, kahit saan, kapitbahay. Daming toxic, di ba? Kayo, paano nyo ba hinahandle yung mga toxic na tao? Comment nyo naman guys para baka magkaroon din ako ng idea, matuto rin ako sa inyo. Disclaimer nga pala ulit guys, ano, hindi naman ako expert sa buhay, hindi ako nagmamagaling. Gaya ng lagi kong sinasabi, ito ay opinion ko lamang bilang tao, bilang simpleng tao. Hindi ako perpekto, maaaring magkaiba tayo ng mentalidad o mga pananaw, so nirerespeto ko yon. Sana respetuhin nyo rin yun sa akin kasi sa vlogging ko lang naman na ilalabas yung mga opinion ko. Ano. Ayun lang naman ang aking mga dahilan kung bakit gusto kong umiwas sa mga taong toxic. So share nyo rin yung mga dahilan nyo o yung mga paraan nyo para umiwas sa mga taong toxic o gusto nyo bang sumama sa mga toxic na tao, share nyo rin para maintindihan namin o magkaroon kami ng kaalaman. Ano. And yun lang guys. Another talking vlog na naman tayo kasi ito lang yung stress reliever ko, yung vlogging. Napapadalas tong talking vlog natin kasi nag-e-enjoy ako. And para ako may kakwentuhan kahit wala naman talaga akong kausap physically na nandito, no? Pero alam ko namang nandiyan kayo at nanonood kayo. Kahit konti pa lang tayo. Ang gusto natin ay makapaghatid tayo ng inspirasyon, knowledge, and saya sa mga viewers natin. So yun lang guys. Please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, which is Boga's Life Lately. Like nyo na rin and follow ang ating Facebook page, Boga's Life Lately rin. May isang advice ako na maiiwan sa inyo bago natin tapusin ang ating vlog. Siguro Ano eh, ang mga taong toxic, maihahambing yan sa basura. No? So, the more nalalapit ka sa basura, ikaw din ang babaho. Kaya, mas pinipili ko na umiwas sa mga taong toxic. So, yun lang guys. Peace, one love, and mag-iingat kayo palagi kung nasan man kayong parte ng mundo. Good vibes lang palagi. Enjoy, and don't forget to subscribe, follow, share para mas lumawak pa ang ating YouTube channel at ang ating Facebook page. Alright, maraming salamat sa panonood at mabuhay kayong lahat. This is Angel Boga and I'm out. Peace!